Hello mga guys! Good morning, good afternoon. Today's video, dito ako ngayon sa malaking puno ng kahoy magpapalamig. Ayan. Habang nagbibideo ako, ayan, iiikot ko muna kayo dito sa aming lugar. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ito kasi highway. Daanan lahat ng mga sasakyan, kaya maingay. Ayan. Habang nakaupo ako, ayan, ikot-ikot lang muna. Ang sarap dito mga guys, magpalamig sa puno ng kahoy. Ayan, oh, maraming mga tao dyan nagpapala, nakaupo. Ayan, nag-aabang ng mga sasakyan, mga malalaking bus, naghihintay. Ayan, makikita nyo yan mamaya. Ang daming dumadaan dyan, mga papuntang Cubao, Baclaran, ayan, Lawton, ayan. Marami dyan, maraming malalaking bus. Diyan din kami sumasakay pag halim. Ayan, oh. Ayan, gaya niyan, may dumadaan. Ayan, puntang P T X. Anywhere where you want to go. Ayan, abang-abang lang dyan. Ayan. Ang sarap sumakay dyan sa mga malalaking bus, aircon. Ayan. At saka yan, oh, may Shopwise, may mga, may mall, may mga kainan, may Chowking, may Jollibee. Ayan, oh. Ayan, pupunta ako doon malapit sa K F C mga guys. Totally hindi pa ako nakapasok dyan sa Shopwise kasi bagong mall yan. I don't know if or bago yan or ano. Hindi, pero sure hindi pa ako nakapasok dyan. Ayan, oh. Kinusap ko nga yung Java's Lechon, baka masarap. Maka, makatawag at maka-order. Ayan ang K F C mga guys. Ayan, oh, ang laki pala ng ano, Shopwise. Oh, haba. Ayan. Malapit na ako sa K F C mga guys. Ayan, oh. Tuwang-tuwa ako sa mga bus na dumada-, dumadaan kasi masarap sumakay kaya dyan. Ayan, abangan talaga kasi highway yan eh. Ayan. Diyan lahat nag-aabang. Ayan, oh, may mga, ayan, San Agustin. Ang sarap din yan sumakay. Puntang Lawton.
Puntang Cubao, dyan din lahat. Ayan. Dumadaan din dyan yung mga bus papuntang Baguio. Dyan. Pero hindi ka na makasakay dyan kasi pag uh, doon pa lang sa terminal, fully book na sila. Nakabook yan eh. Ngayon, ano na kasi, pag sumasakay ka ng bus papuntang Baguio, nakabook ka na talaga. Hindi ka pwedeng ano, walk in sa dyan kagaya mag-aabang. Wala na. Kasi doon pa lang ano na eh. Naka, ano na yan, full space na. Fully seated na yan lahat. Ayan, oh, Don Aldrin. Yan, may mga uh, palag, palagay ko yan, Pangasinan. Ah, uh, o parang Pangasinan yata may dumadaan din dyan. Lahat nga ng bus dyan dumadaan. O, dito na lang ako mga guys. Maraming salamat sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please click the notification bell para laging kayong updated sa aking mga video. And please comment down below if nagustuhan nyo aking video. Thank you and God bless us all. Thank you for watching mga guys. Ingat tayo. Maraming maraming salamat mga guys. Please don't forget to for don't forget to subscribe my YouTube channel, Karina Official Vlog. Thank you, thank you so much. God bless us all. Thank you for watching mga guys. God bless.